Ngayong umaga, magbabike tayo para sa mga ampon. Ginagawa natin yung bike ride ngayong umaga in support for legal adoption and foster care. I-normalize natin ang pagtawag na ampon sa mga foster children dito sa Pilipinas dahil walang masama at hindi nakakatawa ang pagiging ampon. May mga takot pagdating sa pag-a-adopt ng mga bata, pero ang legal adoption ngayon ay nagbibigay ng mas masinsinan at streamlined na proseso ng pagmamatch ng mga bata at ng foster parents. Ang legal adoption through the National Authority for Child Care ay nagme-make sure na protektado ang bata at hinihinto ang mga illegal activities kagaya ng child trafficking at baby selling. Nagbibigay din ito ng security para sa mga bagong pamilya. Deserve ng lahat ng bata na magkaroon ng maayos na pamilya at bigyan natin yung mga wala ng mga permanenteng tahanan. Bisitahin nyo yung National Authority for Child Care for more details about legal adoption.